Mariing kinondena ni House Assistant Majority Leader Jay Khonghun ang napaulat na illegal na presensya ng China sa Sandy Cay na nasa loob ng sovereign domain ng bansa sa West Philippine Sea. Ayon kay Khonghun, ito'y malinaw at sinadyang paglabag sa sovereign rights ng Pilipinas. Hindi anya mabubura ng anumang agresibong hakbang o illegal na pag-okupa na pag-aari ng Pilipinas ang Sandy Cay. Paliwanag ni Khonghun, dapat na pumalag ang ating bansa lalo't sinisira ng ginagawa ng China ang kapayapaan at stability sa rehiyon. Binigyang diin ito na naging consistent ang Pilipinas na nakabase sa international law, partikular na ang arbitral ruling noong twenty sixteen na nagbasura sa expansive claims ng China sa W P S. Iginiit pa ng kongresista na laging kapayapaan ang tinatahak ng bansa na nakaugat sa rule of law at mutual respect. Pinuri naman ni Khonghun ang air defense drills na ikinasa ng Armed Forces of the Philippines at ng U S military sa Luzon na tinawag niyang napapanahong paghahanda. Sa pamamagitan umano ng malakas na alyansa at matibay na commitment sa rule of law, ipinapakita sa buong mundo na hindi susuko ang Pilipinas at hindi titigil sa pag-iit ng soberanya sa ating teritoryo at exclusive economic zone. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.